Hindi ko naman akalain.
Narito na naman tayo upang matunghayan ang nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay nag-live muli si Miss Reychelle sa kanyang channel. Talagang natuwa nga ang kanyang mga subscribers at fans, pati na rin mga supporters sapagkat kinamusta sila ni Miss Reychelle sa kanyang live. Grabe, at habang tumatagal ay paganda talaga ng paganda si Miss Reychelle. Napaka-blooming nga ni Miss Reychelle sa live niyang ito. Nagtaka naman ang mga fans niya at ang mga nanonood kung ano ang malapit sa mata niya. Sabi niya naman ay sugat lamang ito.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Dahil nga nalaman na ng mga viewers na sugat pala ang malapit sa mata ni Miss Reychelle ay marami ding nag-alala at sinabi na ingatan daw ni Miss Reychelle ang kanyang mukha at sana gumaling na daw ito kaagad. Sabi naman ni Miss Reychelle ay wala lang ito sa kanya sapagkat yung mga sugat naman daw ay malayo naman daw yan sa kanyang atay. Nagpatawa pa si Miss Reychelle at sinabi niya na kapag may sugat daw siya ay hindi niya masyadong iniintindi sapagkat alam niya naman na gagaling ito kaagad.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido,
Ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Pagkatapos naman ng kwentuhan ni Miss Reychelle at ng kanyang mga fans, ay marami din siyang mga shinout out. At maraming message sa kanya ang mga fans niya at mga viewers sa live niyon. At karamihan, ang pinaka-message sa kanya ay mag-iingat siya at huwag niyang pansinin ang mga bashers. Sabi nila ay sana maging mas okay na si Miss Reychelle at sana hindi na siya umiyak sa mga bashers.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Speaking of bashers, marami na naman ngang naririnig si Miss Reychelle na mga bashers na binabash si Kuya Roel. At ito ay dahil pumunta siya sa Mindanao. Ang sinasabi ng iba ay may umaaligid-aligid na daw doon kay Kuya Roel at may ibang babae na daw si Kuya Roel doon sa Mindanao. Ang sabi naman dito ni Miss Reychelle ay unang-una sa lahat ay may tiwala siya kay Kuya Roel. Kaya sana daw ay tigilan na daw ng mga bashers ang paninira sapagkat hindi naman ito mabuting gawin sa kapwa, lalo na't wala naman daw ginagawang masama si Kuya Roel. Sabi pa ni Miss Reychelle ay alam niya naman na talagang mabuting tao si Kuya Roel at matinong lalaki yon. Higit sa lahat ay talagang alam niya din na iniingatan ni Kuya Roel ang tiwala na binigay ni Miss Reychelle. Kaya hinding-hindi sasayangin ito ni Kuya Roel.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life?
Grabe at nalaman na nga natin ang side ni Miss Reychelle sa pambabash na ginagawa kay Kuya Roel. Ang sabi pa nga ni Miss Reychelle ay tigilan na daw ang mga ganyang pambabash dahil hindi naman daw siya maniniwala at wala daw makakasira sa kanilang dalawa. Sabi pa nga ng fan ay sana si Kuya Roel at Miss Reychelle na daw hanggang sa huli. Sabi naman ni Miss Reychelle ay sana nga daw, tiwala lang.
Ay tayo ng dalawa. Palagi kang
Ay, shoutout po Tita Pia, Tita Trending Pia. Grabe, dinirect message pa ako ni Tita Pia. Salamat po sa patuloy na pagsuporta at syempre po sa pagmamahal. Salamat po, Tita Pia. At sa pag-alala din, kahit na napakasimple lang nito. Talagang tinanong niyo pa talaga ako. Salamat po. Salamat po ng masyado. Sa mga nagtatanong po kung about dito, ay napakasimple lang po yan. Wala po yan. Wala, malayo pa po yan sa bituka. Alam niyo po, pag ako nagkakasugat, binabaliwala ko lang yan kasi iniisip ko gagaling din yan. Tsaka wag niyo po akong alalahanin, okay lang po ako. Sabi ni Tita Lorny T V, ang ganda mo pa rin, langga, kahit na may sugat ka sa mata. Ayun, salamat po, Tita Lorny. Grabe, nabawasan po tayo ng isang guhit. <laughs> Joke lang. Ayun, shout out Langga Reychelle, hashtag Team Kapigsa, sabi ni Sir Ronnie. <laughs> Shout sa lahat ng viewers, sabi ni Sir Kendred. Ayun, salamat po. Kamusta na kayo ni Roel? Ayun, okay naman po. Nagkausap po kami kanina through video call. Okay lang po kami sa mga nag-aalala po dyan. <laughs> Ano? Okay lang po. Wala po kaming ano, problema ni Roel. Nag-uusap pa rin po kami. Tsaka sa mga nag-iisip po about sa mga ano, about sa mga issue-issue na ano, na pinag, na kumakalat ngayon. Huwag po tayong gumawa ng issue na ano, kasi yung tao po talaga is seryoso, wala po siyang ginagawang ano, seryoso po siya. Tsaka nakikita ko naman yun sa kanya. Kaya wag po tayong mag-alala doon mga ate, kuya. Seryoso po yung tao. Tsaka may isang salita din po.
Yan, sabi ni Benny, Sir Benny, musta langga, ayan. Okay lang po ako at, at sa patuloy na pagsuporta. Nauutal tayo. <laughs> Ay! Hi Langga! Roel of Malalag, shout out! Ah, sana kayo na talaga ni Roel magkatuluyan. Sabi ni Sir J J Hillboy. <laughs> Ayan. Sana nga po. Tiwala lang. <laughs>
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!